Trending ngayon ang scandal sa dalawang binata babae ngumiti sa sarap. Kamusta mga ka-amigos? This is R S P H S again and welcome to our videos. Pero bago natin ipagpatuloy, kung bago ka lang sa channel ko at nagustuhan mo ang ganitong video ay mag-subscribe ka na amigos.
Salamat, salamat sa inyong kaayo, mga kaigsuonan namo sa pagkakaroon. Hinaot pa nga di ninyo pasagdan kining among kalampusan, kalampusan para.
Eto na viral ngayon sa lahat ng social media mapa TikTok man Facebook o YouTube ang dalawang banatelyo kung saan kitang-kita ang kalalaswaan na video do kitang-kita sa video na ngumiti patila nasayahan ang dalawa sa kanilang ginagawa. Pero di nagtagal tila inuulan ng pangbabash ng netizens ang dalawang eto. Ang pangalan naman ng babae ay Lea at di ko alam kung ano pangalan ng lalaki dahil tila eto ay nagtatago sa kahihiyan. At ayun naman sa post ni Leah, eto ay lubos nagsisi at gusto niya ipabura ang nag-viral na video. Eto ang kanyang post na kuha ko mismo sa kanyang Facebook. Sorry sa tanan, na kung pamilya sa among nabuhat kay hubog raman gud ko ato, please log ninyo sa nagpost kay depressed na kaayo ko sa nagpost, karma ra ninyo ika, pa ni Jean Leah in Bisaya. So ayan mga ka-amigos, lesson learn po ito sa kabataan. Kawawa ang pamilya sa ginagawa nila, sana nilagay sa ulo ang alak wag sa kalibugan. Kawawa talaga ang pamilya nyo ngayon. Puro eyak na kayo, kagustuhan nyo yan. So ka-amigos, kung kayo ang aking tatanungin, ano ang masasabi nyo dito? Deserve ba nila na e-bash o manahimik na lang tayo? At dito nagtatapos ang video. Mag ewan ng comment sa baba at pakishare naman ka-amigos hanggang sa susunod natin pagkikita babos.